Hello, ayan, magandang hapon, no, sa ating lahat. Ayan, dito kami sa bukid ni Papa Bear. Kasama ko si Papa Bear ngayon. Ito yung kanyang mga tanim na saging. Ayan, sa background, tingnan nyo mga kababayan. Ito yung tanim niya na lakatan, no? Lakatan po yan sa kabila. Doon sa kabila naman ay saba yung tanim niya. Eh dito, yung mga hindi na tubo na saba nung nakaraan. Tingnan nyo po, oh. Ayan, oh. Yan, hindi po tumubo yung ilang saba, nasulitan na po ni Papa Bear. Yan, may mga tanim na po yan. Kaya kahit papaano ay may aantayin din tayong tutubo dyan, no, mga kababayan. Thank you so much, no. At least kahit papaano, almost 6 months na yung mga lakatan na yan. Yung iba, maliliit pa. Yung iba, medyo okay na rin, no. Kahit papaano ay maganda na rin yung tubo nila, no. Ayan. Shout out Papa Bear. Shout out mo, mga kaibigan mo.
Hello, shout out sa mga sumusubaybay sa <laughs> live ano ni Leber Boy. So, kahit pagod ka, binibidyuhan ka pa.
Oh. Shout out. Oh, ayan, shout out. Ingat kayo palagi, ano. Shout out sa lahat ng mga farmers, no, na nagtatanim din ng saging. Yan, ingat po kayo palagi. At good luck. Happy New Year sa inyong lahat. Ayan. Bye-bye po. Bye-bye. Bye-bye, Papa Bear.
Bye-bye.
Bye-bye. Ayan.